Okay, good morning. Magluluto po tayo ng atay. Magpapakulo ako ng atay para pagkain ng aking mga aso. Kasi po kahit na meron silang dog food, inahaluan ko po ng atay. Kung walang atay ng manok, o ba, kaya baboy. Ito, kagaya nito, baboy. Oh. O, atay ng baboy. Kaya minimix ko po yan. Ganyan po talaga mag-alaga ng aso. Alagaan nyo sila ng maayos kasi man best friend yan. Ito po yung atay. Hiwain natin sila, masyado malaki. Ito niyo po, dito natin nilalagay para ay ilaga. Pagkain ng mga aso. Magkano ito?
Ha? one forty? Ay, humigit naman sa kalahati.
Kalahati. one forty daw po ito.
Kalahati.
Yan. <clears throat> Ang dami ng tubig.
Sabaw yan eh. May sabaw yan. Maiitim na yan. Hmm.
Ito na. Pakukuluin po ito. Lalagyan ng konting asin para yung Ano ito tubig na ito?
Dadagdag pa yan.
Ganito ko lang muna dito.
Sige. Sa kunin, konti lang to. Ayan. Dadagdag, ilalagay ko rin sa ulam. Isang sa
Kami, isasalang po natin. Ito yung atay ng baboy, pagkain ng mga aso. Baka pagkain nila ito hanggang bukas lang ng umaga. Kasi po sa hapon nagmimerienda sila. Ang merienda nila, atay din ng baboy.
Sa gabi, hapunan. Ay, ano.
<laughs> Ayan.
Eh, sa gabi, dog food.
Meron po silang housie. Dalawang klase yung housie nila. Isang organic beef with vegetable. At saka yung lamb with apple. Uh, minimix ko po yun. Binababad ko sa tubig para matanggal yung alat na tinatawag nila. Then at saka itong atay, iniiwa ko maliliit.
Huwag naman sobrang.
Minimix ko. Yun po ang kanilang pagkain. Kaya kung mag-alaga po kayo ng aso, alagaan niyong mabuti. Di po ba may man best friend yan? Hindi po pakakainin ng tira-tira. Huwag naman. Kawawa sila. Ito sila. Dalawa sila.
Hihimod naman tong dalawa na to eh. Dila-dila.
Si, si Summer at saka si Winter po yan, ano?
<laughs>
Yan po ang aming alagang aso na araw-araw nauuna pa sila. <laughs> Dito. Nya. Ito yung isa, oh. Summer. Summer, tingin ka. Yan po sila. Si Winter at Summer. Naghihintay na sila. <laughs> Hihintay na, no? Yeah. Ito po yung dog food. Ito, beef with vegetable. Organic. Ito naman yung lamb with apple. Yan.
Yan, hinahalo kong ganyan. Tapos, nilalagyan ng ano, binababad sa tubig po para matanggal ang alat. Tsaka ko minimix yung atay. Ganyan po ang ginagawa ko sa pagkain ng aking mga aso. Araw-araw. Ayan, nakita niyo po. Ganyan ang mag-alaga ng aso. Huwag niyo silang pababayaan, huwag niyo silang pakainin. Tira-tira.
Ibas mo sa akin.
Kahapon, pinakain ko, pinaliguan ko naman sila kahapon. Ngayon malamig eh. No, yan. Ang aking dalawang alagang Shih Tzu. Hindi po sila pango. Yung mga pango matatapang. Yung mga ganitong Shih Tzu na nakanguso ay mababait sila. Ano po? Kaya yan. Sige, hanggang dito na lamang kaibigan. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. <laughs> Nawa, datnan kayo ng nasa mabuting kalagayan ng aking munting video. Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din kayo. Ang payo ko po, kung gusto nyo mag-alagang dog, man best friend, mag-alaga kayo. Pero kung hindi nyo po kayang i-sustain ang kanilang pangangailangan, wag na lang, kawawa po yung aso sa kamay ninyo. Ano? Magiging kawawa yung aso sa inyong kamay. Sige po. Hanggang dito na lamang po. God bless us all. Bye-bye.